The most important things na natutunan ko at a young age, kasi nakita ko yung kaklase ko, nag-away sila ng kapatid niya, biglang nagkaroon ng aksidente, nasagasaan ng bus, talagang na-trauma siya, hindi siya makapasok for one year, nagpa-psychiatrist siya, psychologist. So from that day up to now, kung sino yung mahal ko sa buhay, sabihan ko na "I love you" kahit makulitan sa akin. At hindi lang sa salita, kailangan pati sa gawa. At araw-araw nagdadasal ako sa Diyos. Hindi lang dahil may hinihingi ako, kundi dahil papasalamat ako na pagising ko, may isa na naman magandang araw at nandito ako. At sa gabi, nagdasal ako, "Thank you for that beautiful day. Healthy ako, nandyan ang misis ko." So, ganun lang. Always try and be a positive person. It starts with you. Diba? Habits, small habits, after 21 days, yan na, good habit na yan. Ngayon, kung bad habit, bad habit yan. I hope nakatulong sa'yo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Always pray, happy, healthy. And kung gusto nyo man, kung ano man yung gusto nyo, pagbutihin nyo. Always give your best. God will do the rest.